Magandang araw! Welcome back sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang bahagi ng wikang Filipino, ang pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Ang pang-abay ay bahagi ng pananalita na nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Sa Ingles, ito ay tinatawag na adverb. Halimbawa, ang mga salitang mabilis, kahapon, at dito ay mga pang-abay. Himayin pa natin ito. Ang pang-abay ay maaaring uriin sa iba't ibang klase base sa kanilang gamit at estruktura. Narito ang ilang pangunahing kategorya. Una, pang-abay na pamaraan. Ito ay naglalarawan kung paano naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos. Halimbawa, mabilis, dahan-dahan, masaya. Ang ikalawang uri ng pang-abay ay ang pang-abay na pamanahon. Ito ay nagsasaad kung kailan naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos. Halimbawa, kahapon, ngayon, bukas. Ikatlo, pang-abay na panlunan. Ito ay nagsasaad kung saan naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos. Halimbawa, dito, doon, sa bahay. Tingnan natin ang ilang halimbawa ng mga pangungusap. Mabilis tumakbo si Juan. Nag-aral siya kahapon. Naglalaro sila dito.
Pansinin kung paano nagbibigay linaw ang pang-abay sa mga pangungusap sa pamamagitan ng paglalarawan ng paraan, panahon, o lugar ng kilos. Ngayon, pag-usapan natin ang iba't ibang kayarian ng pang-abay. Sa Filipino, mayroon tayong apat na kayarian. Una, payak. Binubuo ng salitang ugat lamang. Halimbawa, mabilis, kahapon. Ikalawa, may lapi. Binubuo ng salitang ugat na may panlapi. Halimbawa, dahan-dahan. Galing sa salitang ugat na dahan. Ikatlo, inuulit. Binubuo ng salitang inuulit. Halimbawa, araw-araw, sama-sama. At ikaapat, tambalan. Binubuo ng dalawang salitang ugat. Halimbawa, bahay bakasyunan, araw-gabi. Sa kabuuan, ang pang-abay ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng karagdagang impormasyon at paglalarawan sa mga pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Ang pang-unawa sa kanilang mga uri at kayarian ay makatutulong sa iyo na mas mapahusay ang iyong paggamit ng wika at mas epektibong pakikipagkomunikasyon. Iyan ang ating aralin tungkol sa pang-abay. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aming channel para sa marami pang educational content. Paalam!